Hello guys, maupay nga oras sa aton ngatanan. Tikang pa la kami namon content yana, ha. Naghimo kami bag-o na liwat na video. Abangi niyo. Tambalan nga tarambalon. Shout out, shout out ha aton mga followers hin Bruno Barako. Please, pa-subscribe, pa-follow gihapon an mga followers, an mga subscriber, mga viewers, an mga supporters. Salamat, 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 salamat ha iyo ngatanan. Abangi niyo it amon bag-o nga gagawas na video. Na shout out, shout out. Mano Wawot, shout out, ani, shout out.
Yo, salamat, salamat.
Shout out, shout out kan, ano, kan Mano Makoy ngan kan Sapsoy, Sapsoy. Shout out, shout out.
Shout out. Shout out. Subscribe lang mo, ano may magkuan, follow.
Shout out gihapon ngadi kan kuan, Mano Natoy, shout out. Mano Natoy, shout out, shout out. An aton leader, an aton team Bruno Barako. Shout out ha, shout out. Pa-shout out anay. Bruno Mars, Bruno Mars, Bruno Barako, shout out, shout out.
Mga idol, shout out sa inyong lahat, sa mga followers dyan. Abangan nyo yung bago naming ilalabas na video, mga idol. Sana mapasaya namin kayo, mga idol. Kahit maibsan man lang ang mga problema nyo, mga idol, sa mga videos namin. Maraming maraming salamat sa support, mga idol. Thank you very much.
Salamat, guys. Thank you. I love you, Mama. Chup, chup. Mwah.